Pre, usapang lalaki tayo. Sa video na ito ay ire-reveal ko sa inyong ang mga hidden stoic traits ng lalaki na talagang sobrang nakaka-turn on sa babae. Walang bolahan, walang pa-impress, puro subok, at garantisadong prinsipyo lang. Kaya mag-subscribe ka na, bro, at simulan na natin. Trait number 1, emotional stability. Ang babae ay emotional creatures, mga pre. Hindi sila tulad ng mga lalaki na mas intellectual, kaya nga mas madali silang umiyak. Kaya naghahanap sila ng mas stable ang emosyon na kapartner, hindi yung iyakin. Pero hindi naman ibig sabihin bawal kang umiyak. Dapat hindi ka madaling magalit, hindi rin umiiyak sa bawat problema. May lalim ang iyong katahimikan. Halimbawa ng sitwasyon, habang nag-aaway ang tropa sa group chat, ikaw kalmado lang, walang drama, tahimik, pero ramdam nilang may control ka. Paano ka dapat umakto bilang stoic? Dapat hindi ka natitinag. Ikaw ang may hawak ng emosyon mo, hindi sila ang nagkokontrol sa'yo. Kaya kahit may tension, ikaw ang nagiging sentro ng katahimikan. Sa mata ng babae, ang lalaking kalmado sa gulo ay parang ilog na tahimik, pero malalim, nakakahatak ng atensyon. Trait number 2, purpose-driven mindset. Pre, ewan ko lang kung merong babae ngayon na nangangarap na magkajowa ng tambay sa kanto. Mas malamang ang hanap ng babae ngayon ay yung lalaking hindi ka paligoy-ligoy, may direksyon ka sa buhay, may ginagawa ka araw-araw para sa long-term goals mo, may purpose sa buhay niya. Kasi kung wala siyang makitang kinabukasan sa iyo, kung patambay-tambay ka lang, palaging lasing at nag-aadik lang, o palagi ka lang naglalaro online o nagsusugal, e malamang sa malamang, malabo kang makakuha ng babaeng seseryoso sa iyo. Kasi ikaw man ayaw mo ng babaeng ganyan din ang gawain. Isang senaryo, hindi ka laging online. Busy ka sa side hustle, sa gym, o sa pagpapabuti ng sarili. Stoic move mo dito. Hindi mo kailangang i-broadcast ang goals mo. Ang focus mo ay nasa action, hindi sa validation. Kaya nagiging misteryoso ka sa mata ng babae. At yan ang attractive. Ang lalaking may direksyon ay parang magnet. Hinahatak ang respeto at paghanga. Trait number 3, consistency. Ito mga pre, kasabihan ng mga babae na mukhang totoo naman. Kayong mga lalaki sa simula lang magaling. Kapag nakuha na ninyo ang gusto ninyo, eh wala na. Hindi natin nilalahat ang mga lalaki, pero meron ngang ganyang mga lalaki. Sa simula lang magaling, dapat hindi ka lang mahusay at mabait sa simula. Kung ano ka nung una, ganun ka pa rin sa makalawa. Integridad mo ang nakataya dito, pre. Isang eksena, kapag may sinabi kang tatawag ka, tumatawag ka talaga. Hindi ka paasa. Paano kumilos ang isang stoic? Para sa'yo, ang salita ay may bigat.
Kapag sinabi mo, ginagawa mo. Sa mundong puno ng pabago-bago, ang consistency ay rare at sobrang nakaka-turn on. Kasi ang babae, naghahanap ng lalaking mapagkakatiwalaan, hindi lang ngayon, kundi pangmatagalan. Trait number 4, silent confidence. May mga lalaking daig pa ang babae, yung putak ng putak sa mga ginagawa niya, yung akala mo, sobrang galing niya kung magsasalita. Pero ang mas magaling ay yung lalaking hindi nagyayabang, pero nakikita sa kilos mo ang tiwala mo sa sarili. Tang halimbawa, sa isang room, hindi ikaw ang pinakamaingay pero ikaw ang pinakakalma at yun ang napapansin. Paano magpakita ng stoic presence? Hindi mo kailangan ng spotlight. Alam mong ang tunay na lakas ay hindi kailangang sumigaw. Tahimik ka, pero buo ka. At ang kumpiyansang ganito ay parang aroma, hindi kita pero naaamoy. Let your actions speak louder than your mouth. Hayaan mong ang mga gawa mo ang magsalita tungkol sa iyo, hindi ang bunganga mo. Trait number 5, depth in conversation. Pre, isa sa mga nakaka-turn on sa babae ay yung lalaking mas ginagamit ang tenga niya kesa bibig. Kaya nga dalawa ang tenga natin eh, at iisa lang bibig para mas makinig tayo ng husto kesa magsalita. Marunong kang makinig, hindi puro small talk lang. Kapag kinausap ka, parang may hugot, may wisdom. Lagyan mo ng laman ang sinasabi mo, hindi yung puro kabalbalan lang. Senaryo. Habang ang iba ay puro chismis, ikaw nagtatanong ng anong natutunan mo sa experience na yan. Stoic insight para sa'yo. Hindi ka takot sa lalim. Marunong kang mag-navigate ng meaningful conversations at doon ka mas lumalalim sa puso ng babae. Kasi ang lalaking may isip, may puso rin. At yan ang tumatagos. Trait number 6, strong boundaries. Pre, heto rin ang nakaka-turn on sa babae na karamihan ay hindi alam. Ayaw ng babae ng lalaking madaling makuha o yung easy to get. Ang ibig sabihin yon lalaking yes ma'am palagi. Yung kahit ano ang sabihin ng babae, yes lang ng yes agad ang lalaki. Ang babae mas na-attract din sa lalaking hard to get. Ang ibig kong sabihin yung hindi ka pushover. Marunong kang magsabi ng no kapag kailangan, kahit pa babae pa ang kaharap mo. Inang pangyari, kapag hating gabi na at gusto kang kausapin ng babae pero pagod ka na, marunong kang magpaalam at magpahinga. Gabay ng Stoic mindset, alam mo na ang may boundaries ay hindi bastos. Ang respeto sa sarili ang unang hakbang para respetuhin ka rin ng iba. Sa mata ng babae, ang lalaking may paninindigan ay kahanga-hanga. Trait number 7, controlled body language. Pre, kung akala mo na papogi points kapag palaging kang pa-cute lang dahil sa mga kilos mo, ay dyan ka nagkakamali. Hindi yan attractive at lalong hindi nakaka-turn on sa babae. Hindi ka dapat nagpapa-cute. Ang mga galaw mo ay grounded, relax, at may presence. Yung galawang tunay na lalaki. Halimbawa, habang ang iba ay animated magsalita, ikaw steady lang. May eye contact, may pause, may lalim. Paano magpahiwatig ng stoic energy? Hindi ka gumagalaw para mapansin. Bawat kilos mo may saysay. Ang katawan mo hindi sinasayang sa walang kwentang kilos. Sa bawat simpleng galaw, may klase at karisma. Trait number 8, integrity. Heto pre, marami ang nalilihis dito. Mga lalaking magaling lang kapag may nakakakita o kapag nasa harapan lang sila ng babae nila. Kung gusto mong maturn on sa'yo ang kahit sino mang babae, heto ang pinakasekreto. Gumawa ka ng tama, lalo na't walang nakatingin. Siguradong hahangaan ka ng hindi lang babae kundi kahit sino man. Kahit walang nakakakita, tama pa rin ang ginagawa mo. Eksena. Kapag may sukli na sobra sa tindahan, ibinabalik mo. Walang audience, walang papuri, kusa lang. Naka-red sa stoplight, huminto ka kahit wala namang traffic o wala namang nanghuhuli. Sumunod ka sa batas. Ano ang gawin ng isang stoic? Ang tunay na lalaki, nabubuo hindi sa harap ng kamera kundi sa mga oras na walang nakakakita. Ang klase ng karakter mo hindi makikita sa mukha, kundi sa gawa. Trait number 9, minimalist lifestyle. Pre, ang isang nakaka-turn on sa babae ay yung lalaking kahit may kaya naman, kung tutuusin ay hindi magarbo o hindi niya pinapakita o nilalathala ang kayamanan niya sa publiko. May mga lalaking ang gagara nga ng pananamit, kon todo alahas pero wala namang laman ng bulsa o worst eh. Sugarol naman pala. Mga lalaking one-day millionaire. Hindi ka dapat nakikipagpaligsahan sa ganda ng kotse o gadgets. Simple pero maayos. Practical pero presentable. Maayos na pamumuhay, iwas sa bisyo. Halimbawa ng buhay, ang damit mo simple lang, pero maayos. Hindi flashy, pero elegante ang dating. Paano ipinapakita ang stoic simplicity? Alam mo kung ano ang mahalaga. Hindi ka nabubuhay para magpahanga, kundi para mabuhay ng may saysay. Ang simplicity mo ang lumalampas sa hype. Trait number 10, respectful assertiveness. Marunong kang magsalita, hindi bastos, pero may paninindigan. Alam mo kung kailan magsalita at manahimik. Kahit na maliliit na tao ay ginagalang mo, o hindi ka nagmamalaki dahil graduate ka o may mataas na posisyon ka sa lipunan. Isang sitwasyon, kapag may nag-cross ng boundaries mo, magalang pero diretso mong sinasabi ito. Stoic response. Hindi ka agresibo, hindi rin passive. Balance ang approach mo. Calm, controlled, pero matatag. Kaya ang babae, mas nahuhulog sa lalaking may tapang na may respeto. Trait number 11, malinis. Pre, ang pagiging malinis, hindi lang pangangatawan kundi sa ibang bagay, partikular na sa pamumuhay, ay isa sa nakaka-turn on sa babae. Ito yung lalaking walang bisyo, hindi ka naninigarilyo, Hindi ka nag-a-addict, hindi ka lasenggo, hindi ka nagsusugal o nambababae o anumang bisyo na makakasira sa kabuhay at pagkatao mo. Aminin man natin o hindi, mga pre, sino ba namang matinong babae ang maghahangad na puno ng bisyo ang kanyang partner? Isang sitwasyon, kung ikaw ay may bisyo pa rin na alam mong sisira sa finances at kalusugan mo, at kapag nakatapat ka na ng babaeng sa tingin mo ay pangmatagalan o pangtotohanan na talaga sa buhay, dapat ay wag mo na siyang pakawalan at isipin mo ang long term. Oras na ba para itigil mo ang mga bisyo na yan? Stoic response. Ang stoic na lalaki ay hindi magdadalawang isip na itigil ang mga bagay na alam niyang hindi makakabuti sa kalusugan niya. Ititigil mo ang anumang bagay na makakasira sa inyong relasyon o hindi makakapagbigay ng positibong impluwensya sa mga mahal mo sa buhay. Magdedesisyon kang baguhin ang buhay mo para sa mas magandang kinabukasan. Pre, ang pagiging stoic na lalaki ay hindi pagiging manhid, kundi pagkontrol sa nararamdaman para makapagdesisyon ng tama. Habang ginagawa mo ito araw-araw, hindi mo man pansinin, pero makikita yan ng babae at yon ang nagiging attractive. Kung may natutunan ka, comment mo ang hidden trait na meron ka na at yung gusto mong i-develop pa. Don't forget to like, subscribe, at share mo na rin to sa tropa mong kailangan marinig to. Hanggang sa susunod, pre, tandaan, tahimik man siya pero ramdam ang presensya.